Hello mga katoto. Mga katoto, may binigay sa akin na damit si Katotong Enchong D. Ayan, ito oh. So, nangongolekta kami ng mga damit. Tapos, ipapamigay ko siya sa mga katoto sa Father's Day. So, naisip kong bigyan yung ilang mga katoto dito sa Kalikid para sa Father's Day. Maayos pa naman yung damit eh. Oh. Tingnan yung mga katoto, oh, di ba? Ano naman siya? Used, used na to. So, gamit na siya pero hindi naman siya lumang, hindi naman siya sobrang luma. So, sa tingin ko okay pa naman. Papakinabangan pa naman mga katoto. So, ayun. Tupiin lang natin. At uh, mag-a-ask pa tayo sa sa ibang mga katoto para madami tayong mapamigay sa Father's Day. So, yung mga tatay ang ating bibigyan dito sa Kalikid mga katoto. Ayun. So, kung may gusto pa kayo na gawin ko in the future mga katoto, na mga activity ba? So, sabihan nyo lang ako. Let's work hand in hand. Let's work together para sa ikabubuti ng mga katoto natin. Ayan.
Ayun. So ito na po yung isang maliit na box mga katoto. Pero maghahanap pa tayo para dumami to. Malayo, malayo pa naman ang Father's Day. So, ayun mga katoto, magkita-kita tayo sa Father's Day. At ipamimigay natin to sa mga katoto dito sa Kalikid. Bye-bye!